Ayan, nasa linya na ba ng ating komunikasyon? Ayan, makakausap na natin sa punto pong ito ang hepe po ng Climatology Division ng PAGASA, si Ma'am Ana Liza Solis. Magandang umaga po, Ma'am Ana.
Yes, good morning po, Ma'am Cecil at sa lahat po nanonood, nakikinig sa DWIZ. Magandang umaga po.
Yes po. At ma'am, nadadalas po yung ating mga typhoon category na mga bagyo. Ayan. Ito po ba ay prelude na to La Niña phenomenon o ito na yung onset mismo ng La Niña phenomenon?
Opo, so ngayon Ma'am Cecil ay nakataas pa rin po yung tinatawag nating La Niña alert. So ibig sabihin po, anytime po nitong La Niña alert na ito ay posible po tayo magtaas ng La Niña advisory. At sinabi po natin since July, nung nakita po natin itong possible na potential na pag-develop ng La Niña, ay posible po na mataas ang posibilidad ng pagkakaroon tayo ng mas marami pong ulan until end of this year. At yan po yung nakikita natin na po yung mga tinatawag na nauunang mga senyales po ng ating paparating na La Niña. So sa ngayon po, La Niña-like condition ang ating general statement. Ibig sabihin po, kahit hindi po ganap na La Niña ang nangyayari dun sa karagatan, pero yung impact po, yung epekto sa atin ay posible po nating mararamdaman. At usually nga po, Ma'am Cecil, kapag po ganitong panahon at meron pong mga developing na La Niña, ay mas marami po ang nabubuong typhoon at super typhoon category, lalong-lalo na po bago matapos ang taon mula September hanggang December. So yan po ay nakikita natin sa historical data po natin.
So ito po ay characteristics na ng La Niña, ma'am. Itong napapadalas yung typhoon, super typhoon category ng mga bagyo.
Tama po kayo. So ito po yung mga tinatawag nating La Niña-like condition na usually po kapag pre-developing or kapag mga short-lived or weak La Niña, dun pa po tayo nakakaranas ng mas maraming typhoon at super typhoon category mula September hanggang December.
Aha. Aha.
So yan po ay base po sa mula sa 1948 to year 2020 data ng mga tropical cyclone occurrences po dito sa ating bansa.
Ilang percent po ba, ma'am, yung tsansa? Last time yata 60%. Ngayon ho, ilang percent na po yung tsansa na tayo po ay...
Yes po, Opo, tama po kayo na 60% yung tsansa at ang pinakamataas pong tsansa is yung 75% by November, December, January.
Go ahead, ma'am. Aha.
So ibig sabihin po, Ma'am Cecil, may posibilidad pa rin po tayo na itaas ang First La Niña Advisory. Ang sinasabi lang din po natin dito, pinapaalalahanan natin ang ating mga kababayan. Keme La Niña Advisory o wala ang PAGASA, yung po sinasabi natin na mga senaryo nitong La Niña-like condition ay posible pa rin po nating maranasan mula po nung September, October, November, December, ay dyan po ay ipalabas na natin ang ganyang impormasyon since July nung pong nagsimula tayong magpalabas ng La Niña Watch na eto na po yung ating nakikitang mga possible scenario.
Mhm.
At kung nakikita po natin, Ma'am Cecil, na wala pa po dyan yung mga landfalling or crossing na po talaga mga bagyo dyan sa may Visayas, Mindanao area na usually po, yan din po yung mga usual tracks ng mga bagyo natin mula October to December.
Mhm. Mhm, mhm.
So ang ibig sabihin po niyan, maaaring maasahan pa rin po natin yung maraming maulan na maaaring dulot po ng mga bagyong darating.
Mhm.
Kung hindi man po siya maging typhoon at super typhoon category, ay marami pa rin po talagang ulan na posibleng dalhin ang mga bagyo and yung pong mga other rain-bearing weather systems.
Ah, yun. Naku. So pagka andiyan na po yung La Niña, we expect ng yung mga bagyo na darating, eh, magdadala ng mas maraming amount of rainfall.
Tama po kayo, Ma'am Cecil, dahil usually po kapag merong La Niña, yun po ang characteristics ng ating mga bagyo.
Mhm.
Mas marami ang dalang ulan nito, mas maraming moisture po kasi.
Mhm. Naku.
Ang ibig sabihin po kasi, Ma'am Cecil, kapag po La Niña, may unusual cooling dun sa dagat Pasipikong malayo sa atin.
Mm. Aha.
Pero yung pong unusual warming ng dagat Pasipiko na malapit sa atin, which is favorable sa mga tropical cyclone development and other rain-bearing weather system, nandito po yun sa atin.
Mhm.
So ang ibig sabihin lang po, hindi lang paglamig ng dagat, ng temperatura ng dagat tuwing La Niña, kundi yung unusual na pag-init ng dagat na malapit sa atin.
Mhm.
Dahil yun po ang nagpi-feed ng maraming energy sa ating karagatan na posible pong mag-start ng mga formation nitong mga convective or rain-bearing weather system.
Naku. Mhm. So i-expect pa po natin, Ma'am Ana, itong mga bagyo na mas malalakas yung dala na pag-ulan dahil po dito sa La Niña-like condition na atin na pong nararanasan.
Tama po kayo at base po dun sa latest forecast ng DOST PAGASA, yung pong 6 months forecast natin ay actually until February po, mas mataas ang mga probability na posibleng above or way above normal po yung mga pag-uulan natin, lalong-lalo na po dito sa eastern section ng ating bansa.
Mhm. Naku.
Kaya ibig sabihin po ay matamang pa rin po natin pinag-iingat ang ating kababayan. So yung pong kailangan maging handa at prepara, hindi po yung para laging bigyan natin sila ng kakaibang kaba sa ating mga dibdib.
Mhm.
So kailangan din po ay kailangan magprepara po tayo at least dumating man po itong mga possible na mga ganitong senaryo ay maging handa po tayo.
Aha. Ma'am, when was the last time na tayo ay nakaranas po ng La Niña phenomenon?
Yung last po ay yung back-to-back-to-back La Niña po, yung triple dip La Niña simula 2020 hanggang 2023. So pagkatapos po nun ay nagkaroon po tayo ng strong El Niño and then ngayon na naman po possible po itong La Niña.
Aha. Nako.
So kung tatandaan po natin, noong 2020 to 2023, may time din po na may mga panahon po yan ng pandemic, Ma'am Cecil.
Mhm.
So dyan po din naranasan natin yung mga Typhoon Ulysses and Rolly na marami din pong mga napinsala sa ating bansa.
Yes.
So marami pong mga makikita natin or mga similar condition po na yung pong ating mga nakaraan na mga posibleng ganitong epekto ay naranasan na rin po ng ating mga kababayan.
Nako.
Kaya iba yung pag-iingat po talaga ang dapat pa natin gawin.
Mhm. And then ma'am, yung pong amihan season, kailan po natin inaasahan na maidedeklara?
So anytime po this week or next week ay maaari na pong dumating ang ating amihan.
Mhm.
So actually, meron na po tayong mga nakikita na northwest, northeasterly wind flow na hindi lang po magkakaroon ng mga surge.
Mhm.
Kaya lang po yung tinitingnan natin yung masustain dahil meron po tayong mga minomonitor na mga nabagyo. So malaki po yung contribution nito yung sa pagbabago po nung tinatawag natin surge ng ating amihan. So asahan po natin na anytime po ay magpo-pronounce na po yung formal na pagdating ng ating amihan season.
Okay po. Maraming salamat, Ma'am Ana. At Sentol, good morning po. Ayan, kasama na rin po natin si Senator Francis Tol Tolentino ngayong umaga. Oho. So antabayan na namin, ma'am, itong magiging declaration ng amihan. Ito po ba ay may epekto sa mga bagyo, ma'am? Palalakasin ba nito lalo yung mga bagyo at yung mga dalang pag-ulan?
Usually po kapag nandiyan na po yung amihan, so yan po yung usually na nagpapasubsob ng ating mga bagyo dahil medyo malamig na po sa taas at darating na po yung amihan.
Mm. Mm-hmm.
So ayaw po ng mga bagyo at mga rain-bearing weather system. Kaya ang tendency po niyan, yung mga track po ay possible po na bababa na po. So ibig sabihin, mostly maaaring magkaroon mga landfall ng mga bagyo at posible pa rin po maraming pag-uulan dahil mainit pa rin po yung karagatan sa may dagat Pasipiko, samantalang yung northeast monsoon or amihan, yan po ay nanggagaling yung malamig na hangin or dry at dry air, yan po sa northeastern portion or dun sa mainland China.
Mm-hmm. Hilaga.
So ibig sabihin po, magkaiba po yung pinagmumulan ng mga moisture-bearing na weather system at yung malamig na hangin dulot ng amihan galing po dyan. So magkaiba po yun.
Okay.
Kaya yan po yung mga asahan natin na posibleng makakaapekto sa atin sa susunod na mga araw.
Mm-hmm. Okay po. Marami pong salamat, Ma'am Ana. Mm-hmm.
Good morning po.
Opo. Ayan po si Ma'am Ana Liza Solis na hepe ng Climatology Division ng PAGASA ang atin pong nakapanayam.